Medyo parang naba parang nababatak itong ganito ko, eh. Tugon dito sa ganito, eh.
Sige, upo kayo, sir. Ang pakiramdam nyo parang nababatak.
Oo, parang
Tapos, saan tumutugon?
parang singit ko tapos dito sa ganito, eh.
Kabilaan.
Parang gano'n, eh, parang may time na gano'n 'no, tapos may time na parang may may natunog pagka
Pero yung saan, nag, saan yung pinaka-pain niya?
eh, ano, ah, hindi hindi naman eh, hindi naman paikot.
Saan yung kaliwa, kanan, or, or paikot? Okay, sige.
Paikot siya.
Paikot.
Dito sa ganito.
Okay, isa. Malalaman mo pag may sira yung balakang mo. Tingnan mo, tingnan nyo maigi ha. Dito lang yung, para marunong, kumbaga matututo kayo kung ano yung mali. Ito, ibig sabihin yan, lateral view.
Hmm.
Tingnan mo, pansinin mo yung puti ah.
Hmm.
Pansinin nyo. Tingnan mo to. Toink.
Hmm.
Yan. Problem yan. Problem yan. Ayan oh. Dapat yan malinis din. Kumbaga hindi siya susobra. Once na may kum- compression ng tawag dyan. Hmm. L four, L five. Ayan. Tapos, kung kanina, ang view niya dito sa likod, tignan mo naman ngayon dito, sa harap naman siya lumapat. Ayan, ayan oh. Oh, tignan mo. Ang laki niya masyado. Di ba? Kung mapapansin mo, ang laki niya masyado.
May may upo ako boss na parang may masakit sa ganito ko, eh.
Kaya nga ito eh, pag iba-iba yung position, ibig sabihin nun sir, putok siya.
Hmm. Hmm.
Putok yun. Kaya, sa, sa tingin nyo, ilang buwan na siya masakit? Or ilang buwan na nagpauulit-ulit? Or may ilang linggo na ba?
Ano, last year pa yan, last last year pa 'to.
Last year pa. Okay. Multi-level to.
Eh, sabi nung doktor merong pinagagawa sa akin exercise.
Multi-level. Mm, yan oh.
Doktor, yung exercise. Eh, eight hundred per session.
Dito, okay. Tamo, dalawa nga lang tinuturo ko, L four, L five. Kita mo sa'yo, ang dami pala nito. Oh, T twelve L one down to L two, L three level. Okay. No herniation, no annular space. Canal neural foraminal every. Okay, L three, L four. Basahin mo ha. Oh. Disc desiccation, diffuse disc bulge. L four, L five, disc desiccation, diffuse disc bulge. L five S one, disc desiccation, diffuse. Ano ibig sabihin ng disc desiccation or diffuse? Ang dis pag desiccation kasi, either to the left or to the left, to the right. Putok siyang pakanan or pakaliwa. Yung diffuse naman, siyempre, ibig sabihin ng diffuse, ito yung disc. Ang binabanggit dyan, ito. Ayan, itong mga to. Yan. Katulad yan, desiccation to the right yan. Ang tawag yan, desiccation to the right. Yung example na yan, pumutok na yan, yan. Yan. Siya, pagka-diffuse, Ibig sabihin, mas malala. Kumbaga, mas sira.
Mm.
Yan ang ibig sabihin ng diffuse. Yun nga, pagka tinawag na desiccation, either to the left or to the right. Yan naman, yung spinal canal stenosis, dun yan mismo sa ano, yung sa may sentro, spinal canal, central canal, yung sa may spinal cord, dun ng stenosis.
Hmm.
Pagkipot, ang meaning ng stenosis. Kaya ang nararamdaman mo, parang ngalay yung balakang mo. Minsan, may kirot-kirot sa banda dito.
Um.
May...
Ay, yun nga po, may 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 time na parang ngalay.
Kaya pala ganon, kaya kasi sinasabi ko kung saan banda, tapos meron din doon. May multi-level kasi itong sayo eh. Kaya kung, kung saan-saan na lang sumasakit. L three, L four, L five, S one, paulit-ulit.
Hmm.
L three, L four, inulit-ulit. Ibig sabihin, dalawa ang bilang yan, taas, baba na yan. L three, L four, disc desiccation, diffuse. Uulitin niya L four, L five. Uulitin niya ulit yung L five, L five S one. Baba, taas, baba, taas, baba, taas. Yun ang sira ng sayo, sir. Kaya, huwag na kayo magtaka kung bakit paulit-ulit ang bilang. Okay. Tapos pala, meron pa pala dito isang is. Meron kayong dextroscoliosis. Kaya pala, okay? Dextroscoliosis and mild spondylosis. Disc desiccation L three S one level. Multi-level diffuse with labral and facet joint hypertrophy. Okay, resulting in varying degrees of spinal canal stenosis. Okay, the same pa rin yun. Yun pa rin yun. Kaya, kaya sinawag na multi-level more than two.
Mm.
Kaya kung saan-saan na lang may kirot, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Dahil siyempre, dito sa kaliwa, sira. Eh, yung L three, L four mo, pakanan.
Hmm.
Kaya pag ganun-ganon, hindi mo na alam kung saan yung masakit, kanan ba o kaliwa. <laughs> Yun ang totoo. Kaya may... Sige, upo kayo rito. Pero, madaliin natin to. Ano ngayon? twelve, eleven? Ano ba ngayon, par?
Thirteen.
twelve.
Ay, twelve.
twelve. Ang susunod na interval nyo, twelve plus eighty. twenty-seven kayo, no? O makakatatlong session tayo. Kaya natin yan. Baklas yan. <clears throat> Punta, Lunes ngayon.
Opo.
Balik kayo ulit ng isa pang Lunes. Ano yun? Ano yung susunod na isang Lunes?
Ano yung
nineteen. O twenty-seven kayo, di ba?
Hmm.
nineteen tapos twenty-four. Kasi yung twenty-five, twenty-six, allowance nyo na yan sa ano, pang preparation nyo na yan eh. Ha?
nineteen tapos twenty-four. Makatatlong session tayo.
Di kayo lang kayo kayo lang kayo lang pinanonood namin dun, eh.
Kasi ang daming ano niyan. Kaya ko yan, kaya ko yan. Bigyan nyo lang ako ng ano, bigyan nyo lang ako ng kahit multi-level yan. Kaya natin yan. Tapos tuturuan ko na kayo ng ano, tuturuan ko kayo kahit papaano. Siyempre sa abroad, wala na mag-adjust sa inyo ron.
Hmm. Wala.
Kahit papaano, turuan ko kayo ng mga stress-stretching nyo ron, yung gagawin nyo. Tapos, magbaon kayo ng pau dun. Kasi kung lumamig man ang panahon, sumakit yung mga muscle-muscle nyo, kaya nyo yan. Tayo. Magkasama kayo sa abroad. O, sino kasama nyo sa abroad?
Kumpare kumpare ko nag, ah, nagmomotor lang at, ah, nagpasama ako.
Ganito, sir. Ito, tandaan nyo itong position. Sino kasama nyo sa abroad?
Dapat pala dapat pala kako ano, ah, straight daw na ganyan.
O, tapos ganito. Yan. Relax lang. Yan. Upo kayo. Mararamdaman mo may tutunog dun. Safe yun. Roy, ulitin natin. Hindi, diyan ka lang, diyan ka lang. Ako naman, pakikita ko sa'yo na nagagawin din sa akin. Tignan nyo, tumayo kayo ng ganyan, iganyan nyo, oh.
Hmm, hmm, meron.
Narinig nyo? Very safe yan attraction pang sariling ano. Kung may kasama kayo rin sa bahay, masakit yung mga likod-likod nyo nangangawit. Ganon ninyo. Safe yun. Hindi yan. Tutunog man siya pero hindi kayo masasaktan. Tinuturo ko to para sa mga katulad ni sir. Ilalayo to ng Pilipinas, hindi kagad makakabalik sa akin.
Oo.
Kung meron talagang problema. Oh, huwag niyo tanggalin yan. Yung sapatos lang.
Meron, sapatos lang.
Hmm, sige, higang patagilid. Para yung mga likod nyo, hindi, hindi, hindi masisira, hindi magkakaroon ng hypertrophy yung mga facet joint nyo.
Happy.
Ma-adjust siya kagad. Ayan. Malaking bagay kasi yung meron na kayong matututunan kahit paunti-unti na safe. Sino kasama nyo ron? May mga tropa naman kayo ron, di ba?
Hmm.
Panoorin nyo lang yung video natin. Huwag lang kayo itataktak. Okay, relax lang. Tsaka yung ganitong posisyon. Huwag nyo lang lalabanan, naramdaman nyo. O, kabilang side. Tingnan nyo maigi ha, yung ganitong posisyon. Very safe to, hindi kayo mapapahamak dito. Huwag nyo lang puwersahin. Kusa yan lalagapak. Usog kayo konti dito. Tingnan nyo yung posisyon. Yung nasa ilalim, tuwid. Yung nasa ibabaw, L. Patupi. Hmm. Tingnan nyo maigi, yan o. Tapos, yung kamay, ganyan o. O, parang pang model. Ang handle niyan, dito, ishoot nyo kamay nyo. Itong tuhod, idiin nyo sa tuhod niya. O, relax lang. Sabihin nyo lang sa pasyente, relax lang. Naririnig nyo? O, may masakit? Wala. O, ma madidecompress yung mga compression doon. O, dapa.
Yan. Kailangan nyo lang magtiwala rin sa therapist nyo para mas mabilis kayong gumaling. Kaya relax lang. Pero to si sir, followers ko talaga to eh. Nanonood to sa akin.
Oo, Baha sa Baha Bahamas Bahamas ba?
Mamaya, yung sarili mo panunoodin mo. From Bahamas pa to si sir, oh. Ito, Bahamas, oh. Kaya, ako. Kaya ganun na lang ang pagpapahalaga ko sa mga ano eh. Mga pasyente ko sa malalayo pag nakarating sila rito. Tinuturuan ko talaga ng ano, kahit papaano. Kasi baka ma-miss nyo yung handle ko eh. Wala. Baka ma-wave eh. Tihaya ka, sir.
Australia.
Sa Friday, ay sa Monday, sir.
Ko alam boss kung tuwid yung pantay kaya yung ano ko pa.
Oh, sige, hahatakin ko rin yan mamaya para ano.
<laughs> Ah, sabihin mo.
Para mapanatag yung kalooban nyo. Okay. Napapanood yan ni sir kaya sinasabi niya sa akin na tignan mo master yung pako kung pantay pa ba. Kasi napapantay talaga yan. Meron si Sir dextroscoliosis. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yung sarap. Diyan ka lang muna.
Cool.
Straight ka lang. So far naman sir, ay nahatak na.
Hmm.
Pantay naman.
Hmm.
Wala oh. Oh. Kahit hindi na. Kahit hawakan ko yan talagang. Pero makikita nyo naman yung iba. Di ba?
Hmm.
Kahit hindi ko hawakan, talagang kita-kita mo, ang layo eh. Pero nahatak ko na si sir eh.
Hmm.
Malaking bagay na yun. Upo ka. Wala ba sila pa hindi pumunta? Bilis ng oras oh. Or ano na pala. Sakto lang, matapos na yan ng alas singko. Sa mga ka-three M natin dyan, yung mga nasasaktong tumatawag ng sarado na yung clinic, minsan hindi na kayo masagot ng mga admin. Hindi ko rin naman sila pwedeng pilitin kasi day off din nila yon. So, pinaka the best na ano nyo, tawag, Lunes hanggang Biyernes. Pag Linggo, nag-, magtaka kayo, hindi, suma-, hindi naman sumasagot yung page. Hindi ko maobliga yung ano, hindi ko maobliga yung ano. Siyempre may pagkakat. Kumbaga, ikaw, pinag-day off ka ng boss mo, tawag ako ng tawag sa'yo. Di ba? Kumbaga, bigyan ko rin sila ng day off. Day off din nila yun. Sana maintindihan nyo kasi yung iba nagagalit. Hindi kayo sumasagot eh. Matawag ako nung Sabado, nung Linggo, hindi ako, hindi kayo sumasagot.
Eh, siyempre, day off ko yun eh. Monday to Friday po kayo tumawag ha, mga ka-three M. Marami pong salamat sa pangunawa at sana'y makabook kayo agad. Tapos ito lang maintenance natin, sir. Tayo. Pag nasa Bahamas na tayo, oh, yuyuko ka ng konti.
Ayun.
One, kabila. Yan lang, upo. Tapos, upo kayo. Ganunin nyo lang ng pau. Oh. Kahit saan nyo patamaan, ganunin nyo lang. Oh. Pero Roy, pagka pengkon din pau, diba? Ayan, inalog nyo yung pau. Nagganon kayo.
Hmm.
Alugin nyo lang, ganon nyo sa kamay nyo. Oh. Tapos, kahit pa ganun-ganon lang, oh. Kahit saan lang patamaan, kasi hindi naman talaga kayo makakapag-massage eh. Ganyan-ganyan ninyo lang, ganyan-ganyan ninyo lang.
Meron kasi akong buhat na parang ano, eh, ito, eh, may buhat ako na parang may may lumagotok dito, eh.
O yun nga sir eh, mga facet joint yun eh. Or yung mga capsule joint na lumilihis. Yun din yung mga narinig nyo kanina.
Mm. Oo, kaya
Dami, di ba? Yun lang din yun. Binabalik natin. Alam nyo kasi, pag na-dislocate yan, ngayon pa lang namaga na yung balakang nyo.
Hmm. Hmm.
Pero kung tayo, upo. Kung walang masakit, ibig sabihin tama lang yung binalikan ng mga naglagutukan doon. Okay, yun ang ano ron. Yun ang pagtatansya ron. Daming lumagotok. Siyempre, pag na-dislocate yung balakang nyo, alam nyo na kalalabasan yan. Kikiang-kiang kayo dyan. Pero kung wala, ang sarap ng pakiramdam nyo. Sakto lang yung binalikan. Okay? Tay, maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you, idol.
Okay, sige. Sa Lunes, magkita tayo ulit ha.
Sige.